Kumusta mga repax? Nakakita na ba kayo kung paano kumatay ng baboy? Yung proseso at experience bilang butchero o magkakatay ng baboy? Yan ang nga alamin natin ngayong araw kaya't samahan nyo ko. Kaya't huwag na nating patagalin, tara't sama-sama nating alamin. Tara, let's get it on! Paano ba maging magkakatay ng baboy? Yun yung susubukan natin ngayong araw. Pababa na tayo doon, natin natin yung baboy. Ah. Dadaan tayo. Papunta dun sa tulay. Dadaan tayo dito sa tulay. Papunta dun sa baboyan. Ayan, medyo madulas kasi kauulan lang. Ayan o, sapa o. Nakakatakot yung daan dito.
Hindi mo sinabi may...
Si tatay na ilang tingnan yung alaga niya. Ayan yung baboy, nakatay na natin.
Isa, dalawa, dalawa! Diba? Hindi ko raw din nakatulog to sa kinatay natin nakaraan ah. Hindi ah. Sabi niya ano, sabi nito. Ano mo? Sabi ko ba tayo ang buwan ni tatay? Isang linggo din nakatulog sa kinatay natin.
Sobrang mapagmahal yan si tatay sa alaga. Pagkakatay hanggang sa magbenta. Tatry natin.
Nakita mo raw pinatay yung baboy mo, sabi ko, hindi natulog. Hindi, kahit ano man pwede mo unahin. Nasa magkakatay na ulo gusto unahin. Kasi pag nababad kasi ito, tatanggal ang balat. Mahirapan ka na maglinis. Yun oh, kasama rin siya doon, mabubuso.
Para feel natin yung pagiging magbababoy.
Ay, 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 pwede, pwede, pwede.
Hinimas pa.
Hindi, mas pa!
Hinimas pa. Para tunay.
Yun oh! Yun!
Magkakatay na tayo.
<laughs>
Hindi porkit may hawak ka na ito, magkakatay ka na. Ilan taon ka na nagkakatay, kuya?
two thousand six, magbebente na.
eighteen.
Dapat ngayon may kasunod pa uli, no?
Oo, hindi pwedeng wala.
Tahimik nga yan kanina, kinakausap ko eh.
Kaya pala ayaw lumabas, sinabihan mo palang kakatayin na siya.
Alam, parang alam niya eh. No, yan o. Eh, sinabihan ko lang naman. Ito, ba't ang lungkot mo?
Madikit lang isa ako sa kanya talaga. Kinausap mo pala eh. Inap eh. Boy!
Ay, usok boy, ka boy.
Ginagawa mo ko tinapa, boy!
Di boy. Ito na ngayon, nagkakatay ako sa pay na mangga.
Oo, sangganan yan. Hindi naman pwede magkakatay ka. Hahawakan nyo, lima, limang tao.
Kaya nga yung iba, sabi ko sa'yo, di ba tinatali nila? Tali sa paa.
Labasin mo nga, hindi mo kaya eh. Yan pa kayang tali eh. Yun, no, kasama sa video. Okay ka rin, pag may time.
Tagal lumayo si tatay, no? Nung ginalo.
Oo. Ayaw niyo makita eh.
Ito na yung lagay natin ng karne. Dalawang cooler, oh.
Naka-prepared na.
Si tatay dapat magbablog, eh.
Siliwag nakaganon. Pwede rin nakaganon kaya lang sa mga, ano yun, mga beginners.
Hmm.
Pero pag matagal ka na, higa mo na para pag ganon mo, sama yung first degree ng balat.
Mm-hmm.
Ayan o, oh, ayan o.
Ah. Sa TESDA daw may bayad. Sa akin, sa akin wala.
Mm, may bayad talaga dun.
Sa TESDA, meron din pala nun?
Oo, meron.
Oo naman, butchery.
Pag sa TESDA, may mga kinakatay talaga sila, no?
Meron. Sa TESDA kasi ang tinuturo, hindi naman yung slaughtering na magkakatay, mag-i-slice.
Mm.
Slice lang, no?
Oo. Mamaya tuturo ko sa yung mga part. Disclaimer na lang sa mas, sa mas magagaling sa atin.
Yun, oh.
Di ba?
Tama, tama.
Kasi tayo marunong, may alam. Pero may mas magaling pa pala sa atin.
Mm, tama.
Bahala sila sa buhay nila.
Hindi naman pagalingan yan, eh, di ba?
Oo, pagwapuhan yan, Brad.
<laughs>
Kaya pagandahan ng asawa yan.
Doon pa lang, panalo na, ano?
Oo.
Para sa mga hindi nakakaalam, yung paglalagay ng tubig,
Ah, huwag mong bibiglain. Huwag mo rin ibababad kasi pag binabad mo yan, pag naluto yan, nakakapit na ang balahibo. Mahihirapan ka na. Kailangan laruin mo lang siya. Tapos, konting kaskas. Yan. Kaskas mo, ganyan na siya. Sama na yung mga bakil-bakil niya sa katawan. Basta doon sa marurunong, bahala kayo.
basta yan, madala natin sa hapagkainan, no?
Oo, nang malinis. Sa mga galing magkatay dyan, di okay.
Sabi natin.
Congrats! Kung sisitahin mo lang yung pagkakatay ko, ay. Thank you!
Kanya-kanyang diskarte kasi yan, eh.
Oo. Tingin nyo mali, okay. Ayan siya, oh, di ba? Tanggal yung first degree niya. Ewan ko kung tama ba ako, kung first degree ba talaga yon. Narinig ko lang din yun eh. Nadampot ko lang niya pagdaan ko kanina.
Kumbaga, yan yung unang layer ng balat, di ba?
Ah, oo. Narinig ko kanina yun. Nag, nag, magagamit ko pala dito pagkakatay.
Yo!
<laughs> Ito pong ginagawa namin, pang ano lang to, small time na magkakatay ng baboy.
Small time lang to, pero pumaparado to ang twenty-two sa sabungan.
Yo!
Oh, malapit tayo ma-finish contract. Bibiyak na tayo maya-maya.
Isa ka naman natuto niyan, pre. Sino nagturo sa'yo?
Sa akin walang nagturo. Bali, nung kapanahonan na manyakis pa ako, yung naging girlfriend ko, malapit sa slaughter.
Yo! Kala ko nung hapon. Baboy.
Natambay ako dun. Noong na naging trabaho ko, magbibito ka, linis. Hanggang sa, sabi ko, hindi pwedeng ganito. Naging ano ko, kargador naman. Buhat ng baboy. Sabi ko, maliit pa rin kita.
Malit kita, mabigat binubuhat, no?
Oo, pinanood ko yung ginagawa nila. Ay, hanggang sa natuto na.
Kaya kailangan ganun talaga, no? Pag nanonood ka, inaaral mo, no?
Oo, at saka pagka gusto mong matuto sa isang bagay, gagamitan mo ng mata at utak. Kahit saan ka mapuntang lugar, kung gusto mong matuto ng isang bagay na legal, gamitan mo ng mata at utak lang. Tapos tahimik ka lang, parang si Mar.
Ngayon ka lang mag-iingay, no?
<laughs> Oo, kasi mayabang ka na, kaya mo na eh.
<laughs>
Dati tahimik ka lang eh, kakantsawan ka pa. Ba't ganyan, mabalahibo? Tahimik ka lang. Kasi pag ako'y natuto, tapos ang karir mo sa akin.
Wala ka ng trabaho. <laughs> Ako na gagawa.
Oh, bukas tanggal ka na. Ako na magkakatay dyan, oh, di ba?
Pag gusto mo talaga, mabi- mabilis ka matuto.
Isang pastor nagsabi sa akin nun eh. Medyo maliit pa ako, totoy pa ako nun. Pag gusto mong matuto sa isang buhay, sa magandang paraan, Kahit ano pwede mong gawin, pag-aralan. Gagamitan mo lang ng mata at utak. So, eto na tayo ngayon.
Hmm, nagkakatay na.
Dati, totoy ka pa nun, di ba?
Atay.
Asan yung pastor ngayon?
Buhay pa naman, kaso yung pastor na yun, nagkaroon na ng kabit eh. Buwisit na pastor na yun. Manyakis pala.
Ang hirap na.
Namatay yung asawa niya, nagkaroon ng kabit.
Pero kung mamatay, hindi siya kabit.
Hindi, buhay pa siya, kabit niya na yun eh.
Ah, okay.
Ngayon, nung namatay siya, yung asawa, nagkatuluyan sila.
Ayun lang.
Oh, dito kompleto ha.
Ah.
Kompleto naririnig nyo, hindi lang learning.
Mahusay, mahusay, mahusay.
Pati marites.
Oo, experience to.
Mahusay.
Malupiton yun, hindi ko na babanggitin yung pangalan. Ah, kaya. Baka kasama ni Pastor Quiboloy yun eh.
Ano bang edad ng baboy para mas maganda?
Three and a half to four months. Good partner yan. Lahat ng to, experience lang. Walang eskwelahan to na pinasukan ko.
Ilan taon ka na ba ngayon?
thirty-nine. Start two thousand six, ilang years ba? Pagto twenty pa lang ngayon.
Magto twenty eighteen, mga ganun.
Hindi, fourteen pa lang. So twenty twenty-four lang tayo.
Hmm.
I-divide mo yon sa thirty-nine ko. Edad. Ilan taon na ako noon? twenty twenty-four, di ba ngayon?
Hmm.
Magto twenty years ako, twenty twenty-six.
Hmm.
Tama? eighteen years. Hindi, sixteen.
eighteen years.
Hindi, eighteen nga, eighteen.
twenty years.
eighteen nga.
eighteen, eighteen.
Oo.
Tama yung math ko, eighteen.
Sabi sa'yo, pangatapos yung teacher ko.
Tama, tama. Mali yung math ko. Hindi, sira yung calculator ko noon. Di,
eighteen years kasi magto twenty ng twenty twenty-six eh.
di, ilan, ilan taon ako noon? eleven years old? Ay, hindi, thirty-nine ako eh.
Nine, ano, pero kanina, nasa isip ko na yun eh.
Sige, labas mo.
Tutoy pa ako noon eh.
fourteen!
fourteen years old ako?
fourteen years.
Oh, sige, payag.
Pero hindi pa nagtatapos ang kwento natin dyan. Ito pala matagal.
Mula pa lang yan. Pwede kayo magtanong ha, kung may mga tanong kayo, mga bagay-bagay, huwag lang sa pag-ibig.
Saan ka naman nagsimula nagkatay niyan dati yan?
Slaughter ng Taytay sa Floodway. Naglilinis ako ng bituka ng baboy. Sabi ko, hindi pa pwedeng ganito lang ang gusto ko. Gusto ko matuto. Tapos, sumasama ako sa nanay ko pag namamalengke, nanonood ako ng mga i-slice. Ah, ganun pala yun. Nagsample ngayon ako sa maliit.
Oh?
Nadurog nga lang.
<laughs> Ano yung binili ng nanay mo, gano'n? Hindi.
Hindi, nagkatay ako na maliit.
Baboy na maliit.
forty kilos. Nadurog nga lang siya. Pero, okay lang.
Eh, yung,
Oh, na-experience mo.
Natuto.
ano yung pang-ulam lang, pang ano lang talaga sa inyo lang?
Hindi, binenta ko pa yun.
Oh?
Hindi lang maganda yung pagkakakat. Slice.
Nakakaiyak yung ano. Yung, yung story eh.
Ayan na nga eh. Ano sinasabi ko eh. Nag-i-start na tayo umiyak eh.
Mausok.
No. Wala sa pamilya namin na marunong magkatay.
Sa'yo pala nag-umpisa nga ano, ano.
Oo, nasa akin ang legacy ngayon.
May anak ka.
Meron. Dalawa na anak. Wala, hindi pwedeng magkakatay ang anak ko eh. Medyo maselan eh. Maselan sa buhay.
Hindi din na nadaanan yung uh, pagdaanan mo.
Siyempre, yung pinagdaanan natin, hindi natin kailangan ipadaan, padanas pa sa mga anak natin.
The best doon.
Di ba? Yung hirap na pinagdaanan natin, atin na lang yun.
Yan ang mga mindset ng magulang, no?
Oo. Oh, Dinanas mo na, alam mo mahirap, ipapadanas mo pa sa anak mo. Very, very wrong yun. Kailangan ipapadanas natin sa kanila yung masarap na buhay.
Hindi ko narinig yung buong kwento ng buhay niya, naiyak na ako.
Yun lang.
Grabe usok ba? Iyak na!
Alalayan mo lang ha, baka sumubra.
Baka lumagpas.
Oh, okay na yan.
Ayan.
Makikita niya ng pag-slice.
Hindi mo basta mahihiwa yan pag wala ka experience talaga.
Yeah.
Pwede lang yan.
May mga patamaan dyan eh, no?
Oo.
Pag hindi mo natamaan, dali.
Ikaw ang tatamaan talaga. Ayun.
Ay, boy, palit mo yung mukha ng baboy.
So, ang iwasan natin, maputok ang bituka.
Ayan. Ah.
Kasi pag naputukan ka sa loob niyan,
Ano nangyari?
Mga kamay yan.
ang karne mo, lasang tay.
Lasang buto.
Ah.
Do. Pero sa slaughter, mabilis lang sila nito. Dire-diretso. Eh, syempre tayo eh, katay bahay.
Hindi sila napuputokan ng ganyan.
Napuputukan.
Normal.
Normal naman yun.
Huwag lang yung panay-panay.
Pero hanggat kaya mong iwasan, iwasan mo. Kasi kailangan natin malinis na trabaho. Pagka, eh, pag naramdaman mo umapde, kamay mo na yun.
Nakakaalam pa yung kamay niya, na. Ayun.
Sobrang talas pa naman ang kutsilyo, no?
Oh, boy, puta na mo lang yung karne, boy. Puta kamay ko na pala, boy.
Pag naramdaman mo medyo uminit na, kamay mo na pala yun. Hanggang dito yan, sa puwit. Bibilugan mo yan, yung puwit na yan. Hanggang dito yan. Tatanggalin mo yung puwit na yan. Kasi itong buntot sa pari yan. Pari ang ano dyan, ang nakikinabang. Pero sa slaughter, walang pari. Yan. Ito yung pinakahos ng edits niya. Kailangan yan, hindi mo maputol.
Bakit ba ito, lalaki?
Wala kaya may titi eh.
Bakit pag naputol?
Eh di mapanghi. Basta buto yan. Pwede mong kutsilyo rin yan kung may matalim kang kutsilyo. Yan. Biyaki. Yan. Ito yung solidong dugo na tinatawag.
Kaya pala yung nakaraan may buo siya.
Mm. Sa slaughter, tinatapon na yan. Pero sa atin kasi, sayang. Yan ang solid eh. Yan yung puro.
Buo na talaga yan o nabuo dahil ano.
Nabuo yan. Sayang yung dugo. Gusto mo itapon na natin? Awag. Pasali na lang sa kaldero, kaibigan. Eh, sa linggo ka na naman damdamin yung pagkakatay ng baboy mo, ha? Niloloko ka ng bunso-bunso mo ba yan? Eh, order na ulo, sagad.
Meron.
Ito yung kanyang tungol. Lalamuni. Boy, kontrahe, ha?
Sige, boy!
Kontrahe.
Huwag mo nang pabiyak, boy.
Mhm.
Ito yung lomo. Ihiwa mo na yan bago mo biyakin yung gitna. Yan.
Pwede naman ito. Para.
Yung iba yan, hinihila. Ako hindi na. Ilalagyan ko ng laman yan eh. Kasama ko sa buto-buto.
Buto-buto.
Yun yung paypay.
Para pagluto ng nilaga, namit-namit.
Yes. Ito, bias pa to. Kasama to ng patang unahan. Lalagyan ko pa rin ng laman yan. Diskarte lang yan sa paghihiwa.
Yun, no?
Bias!
Yes.
Tikman natin yan.
Siyempre. Kinikilaw lang namin yan. Pork chop!
Pork chop na, pork chop.
Kala ko kutsilyo lang eh. Ayun, lugi sa akin.
Kilaw ya.
So ayun na nga mga repax, kakatapos lang natin lagyan ng yelo. Nailagay na rin natin dun sa likuran. At oras naman para i-deliver natin dun sa mga umorder. So plinastic na natin siya ng per kilo. In total ay umabot siya ng eighty-five kilos. Labas na dun yung mga ibang parts, yung mga gaya ng laman loob. Thank you sa mga umorder kasi hindi pa man nakakatay yung baboy ay meron ng kanya-kanyang orders at kanya-kanyang part dun sa baboy. Siyempre update ko rin kayo dun sa kabuuan ng kinita. I-compare natin yan dun sa puhunan, kung ano yung tinubo natin dun sa pagbebenta ng baboy. Ngayon nalaman natin yung sistema kung paano maging butchero, ano yung mga experience bilang isang butchero, at pwede ba dun sa mga kagaya natin na mag-alaga para maging negosyo. Sa mga natuto, uh, gustong matuto pa, hindi naman ito yung regular content natin. Ang content natin is lahat ng part siguro na pwede nating subukan ay susubukan natin para malaman ng mga karepax natin kung ano yung mga experience sa bawat buhay ng isang mamamayang Pilipino. At syempre kung gusto niyo yung mga content na ganito, subaybayan niyo na ako. Samahan niyo ako sa ating mga biyahe, sa ating mga experience. Syempre subscribe na rin ang ating channel at pakipindot syempre ang notification bell para lagi kayong updated sa mga videos na gagawin natin sa mga susunod. Ang pagbabalik ni JuanDrero sa mas malawak na pananaw sa mga bagay-bagay, mas marami tayong nalalaman, mas powerful tayo. Let's go!
Change.
Bam, bam, bam!
You want me to change.